Hello guys, good morning. Ito at nakaakyat na naman ulit ako dito sa aking third floor. Okay, so guys, for today's video, gusto ko lang i-share yung tawag dito, improvement ng aking dragon fruit. Yes po, katulad nga po ng lagi kong sinasabi, hindi po hadlang na tayo po ay magtanim ng sarili nating pagkain, sarili nating gulay, prutas. Katulad ko ito siya guys. Itong dragon fruit, nakatanim lamang po yan siya sa malalaking timba na iyan. Ayan po. Oh. Yan, sa dalawang malalaking timba na yan. Tapos meron ding isa doon sa dulo. Ayan. Ang gusto ko pong i-share ay ang nakita ko pong ano, actually kasi kahapon umulan ng malakas. So, umakyat ako dito at nag-ayos. Kahit paano naayos ko naman tong kaunti kong pinagkakalibangan dito. So, ito yung aking ma-share guys. Sana makita ano, sana makita siya. So, ayan siya guys. Yung nasa dulo na yon. Yan. Ayan siya guys. Yang nang nasa ano na yan. Yan. Ang alam ko po, hindi na po yan siya. Inano ko na po yan siya. Ni-research ko na po. Tiningnan-tignan ko na po sa mga ibang nagtatanim ng mga dragon fruit. Yung mga share nila sa YouTube, tinignan ko na kung anong hitsura ng bulaklak. Kasi first time ko pa lang po makakita ng bulaklak talaga ng dragon fruit. Ang nakikita ko na po talaga sa dragon fruit is yung bunga na po talaga. So, first time ko po na makakita ng ayan, bulaklak. So, yan, yung porma niya na yan, bulaklak na po yan. Hindi po yan yung ano, yung sanga lang.
Na magsasanga siya ulit. Yung mag another branch siya, hindi po, bulaklak na po talaga yan. Yan po yung itsura ng bulaklak na nakita ko sa ibang mga nagtatanim ng dragon fruit. So natutuwa ako, nakakatuwa kasi siguro may isang taon na to. Hindi ko lang alam kung isang taon na to or wala pa naman yata. Wala pa naman yata. So, ang pagkaiba kasi ng yung magsasanga pala, magsasanga pa din, ay ito yung hitsura ng magsasanga ba o hitsura? Hitsura ng magsasanga pa lang. <laughs> Siya ulit, ay ito po ganito, ayan. Hanapan ko po kayo ha, ng mai-share ko yung ano, yung pagsasanga ulit. Ayan, katulad po nito, ito, ayan. Yan po ay, ayan oh, sanga, another sanga po yan. Yan. Another sanga po yan. At saka ito, wow, uminit. At saka ito po, oh, ayan. Ayan, yan. Sanga po yan. Magiging ganito po yan siya, oh. Ayan. So, ayan, sanga po yan. So, malaki po yung pinagkaiba, di po ba? Malaki yung kaibahan. Do hindi pa siya ganun kaano talaga. Pero sana, yan na yon, bunga niya na. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa talaga. Dahil ang tagal-tagal kong naghintay, ang tagal-tagal ko siyang inaalagaan dyan na para magbunga. So, ayan na siya, may nakakitaan. Sana hindi siya mahulog. Hindi siya yung katulad ng mga ibang bulaklak na kapag hindi siya, ano, nalalaglag lang. Sana magtuloy-tuloy para makita naman natin, makakita tayo ng personal. Doon nakakakita na ako ng mga bunga ng dragon fruit. Hindi po yung binibenta na ha, na nakapitas na, nakakita na ako, pero never ko pong na-experience na makapagpabunga. Kasi po, ngayon pa lang din po naman ako nagtanim talaga ng dragon fruit. Ayan, so ang technique po nito, dapat po, sabi nila eh, yung mga medyo matatanda na daw po na mga sanga, like yung mga sanga na ganito, oh. Pag matanda na daw po ito, kailangan siyang i-cut. Parang pwersahan siyang pabungahin. Pero sa akin kasi hindi ko siya pwersang pinapabunga, hayaan ko lang siya dyan. So, ayan. Pero baka eventually kapag ka nag-ano na po, baka ganun din yung gawin ko, putulan sila para magbunga. Or ayan na, nag-uumpisa na siya. Hindi ko po alam kung season na na ngayon, season na ng dragon fruit o hindi pa. Hindi ko lang alam kasi parang wala pa naman ako nakikitang mga ano, mga nagtitinda or nag-uso na ang dragon fruit.
So sana mapabunga ko siya, hindi ako mainip sa kanya, ayan. At dahil sumikat na ang araw, aatras na po tayo. <laughs> Sumikat si araw, guys, grabe, nagngangalit na naman siya. Pero okay lang yan kasi kahapon, katulad nga po ng sinasabi ko, sobrang init ka, ay sobrang lakas ng ulan kahapon, kaya hindi ko kailangan magdilig ngayon. Gawa nga ng tinignan ko naman yung mga paso, basa pa naman. So mamayang hapon tayo magdidilig. Okay, so guys, i-share ko sa inyo sa masusunod na mga araw ng video ko about kung paano magpabulaklak at kung paano po magpadami ng sanga ng ating dragon fruit. Kasi alam po natin na kapag more sanga, more bunga syempre, kasi bawat sanga niyan magbubunga yan eh. So i-share ko po yun sa inyo sa mga susunod na mga araw dahil sa ngayon hindi ko po yun magawa. Gustuhin ko man sana, yun po talaga sana ang gusto ko ding idagdag dito sa video na ito, yung pag-cut ng medyo matatanda dyan. Pero katulad nga niyan, sinasabi ko, <laughs> nagngalit si araw. So ayan, tumabi muna tayo dito sa ating silungan. Ayan. So, sa next video na lang guys natin. Importante ngayon na i-share ko kung ano yung itsura ng bulaklak ng dragon fruit. And hoping na sana hindi siya malaglag. Okay, so that's it guys. Ang aking short video lang sa araw na ito. Sana po may mga nakuha kayong mga tips or may mga natutunan kayo sa mga video na ito. So, see you sa next video guys. Bye!